Ang dami ko nang naririnig, pero ano po ba talaga ang prutas na pwede sa diabetic? Kasi sabi nila, bawal na raw lahat ng matatamis. Totoo po ba yun?
Magandang araw, mga minamahal kong tagapakinig. Alam kong marami sa inyo ang nakaranas na nito, ang biglaang pagbabago sa buhay matapos sabihan na may mataas na blood sugar. Parang isang iglap, ang mga paborito nating matatamis na prutas, ang makatas na dalandan, ang manamis-namis na peras tuwing tag-init, o ang payapang sandali kasama ang paboritong prutas pagkatapos mananghalian, ay bigla na lang naging bawal. Tila ba ang unang kailangang isakripisyo ay ang kaligayahan, ang simpleng kasiyahan ng pagkain? Kung nag-aalala ka sa bawat kagat at nagtatago sa tahimik na takot sa pagtaas ng iyong blood sugar, subukan nating baliktarin ang pananaw na yan. Dahil heto ang isang bagay na hindi sasabihin sa inyo ng karamihan, hindi lahat ng matamis na prutas ay iyong kaaway. Sa katunayan, ang ilan sa mga ito, ang mga pinakakaraniwan, pamilyar, at nagbibigay ginhawa, ay maaaring makatulong na mapababa ang iyong blood sugar, hindi mapataas ito. Pagkatapos ng edad anim na po, nagiging masensitibo ang ating mga katawan. Mas mabilis tumaas ang blood sugar, mas madaling manghina ang enerhiya. Ngunit ang pagtanda ay hindi nangangahulugang kailangan mong mamuhay sa palagiang paghihigpit at pagpipigil. Paano kung sabihin ko sa inyo na may limang napakatamis na prutas, mga prutas na malamang ay nilalampasan mo lang linggo-linggo, na hindi lang ligtas kundi napatunayan pa ng siyensya na nakakatulong sa pag-regulate ng blood sugar, nagpapaginhawa ng panunaw at nagbabawas ng pamamaga. Sa araw na ito, muli nating tuklasin ang mga culinary allies na ito. Ipapakita ko sa inyo kung paano sila nakakatulong, kung paano sila kainin ng matalino, at kung bakit sila ang maaaring maging banayad na rebolusyong hinihintay ng iyong katawan. Ang mga ito ay hindi mga milagrosong lunas. Sila ay maliliit na pang-araw-araw na pagpili na puno ng lasa, alaala, at ginhawa na tahimik na sumusuporta sa iyong kalusugan sa mga paraang hindi kailanman magagawa ng gamot. At bago tayo magsimula, sagutin niyo nga, ano ang prutas na pinakamimiss ninyo mula nang malaman ninyong may mataas kayong blood sugar? I type ito sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong kwento. At kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button kung saan muli nating isinusulat ang mga alituntunin ng malusog na pagtanda ng magkakasama. Ngayon, magsimula na tayo. Isa, kiwi, ang munting hiyas na puno ng lakas. Isipin ang isang prutas na maliit, balbon sa labas, ngunit may buhay na berde sa loob. Ang tamis-asim na pumupukaw sa panlasa, ngunit tahimik na nagtatrabaho para sa iyong kalusugan. Pag-usapan natin ang kiwi. Ang kiwi ay maaaring mukhang simple, ngunit isa ito sa mga pinakahindi napapansing prutas para sa mga taong higit sa apatnapu, lalo na sa mga sumusubok na pamahalaan ang blood sugar at panunaw ng sabay.
Ang nagpapatingkad sa kiwi ay ang mababang glycemic index, Y I, nito at mataas na nilalaman ng fiber, na parehong tumutulong na maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar. Ang isang katamtamang laking kiwi ay naglalaman ng humigit kumulang dalawang gramo ng fiber, kabilang ang soluble fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa daluyan ng dugo. Isang pag-aaral sa Asia Pacific Journal of Clinical Nutrition noong dalawang libo ten ang natuklasan na ang pagkonsumo ng kiwi ay nakatulong na mapabuti ang glycemic response sa mga taong may metabolic syndrome, kaya ito ay isang matalinong pagpili para sa mga nakatatanda. Ngunit ang biyaya ng kiwi ay higit pa sa blood sugar. Naglalaman ito ng isang natatanging enzyme na tinatawag na actinidin na tumutulong sa pagtunaw ng protina sa tiyan. Ginagawa nitong isang natural na tulong sa panunaw, lalo na para sa mga senior na madalas makaranas ng mas mabagal na paggana ng panunaw. Sa katunayan, napatunayan sa ilang maliliit na klinikal na pagsubok na ang kiwi ay mas epektibong nakakapagpaginhawa sa bloating, constipation, at indigestion kaysa sa ilang gamot na nabibili sa botika. Parang isang munting spa day para sa iyong tiyan. Ang kiwi ay puno rin ng vitamin E, halos doble ng isang dalandan, at isang malusog na dosis ng vitamin E, potassium, at iba pang antioxidant. Sama-sama, sinusuportahan ng mga sustansyang ito ang immune function, kalusugan ng puso, at tumutulong na bawasan ang pamamaga sa buong katawan. Para sa sinumang namamahala ng paninigas ng kasukasuan, pagkapagod, o pagiging malilimutin, ang kiwi ay nagbibigay ng suporta ng walang sugar crash na dulot ng mas naprosesong pagkain. Kaya paano mo dapat kainin ang kiwi? Una, iwanan ang balat kung kaya mo itong kainin, ito ay nakakain at nagdodoble sa nilalaman ng fiber. Hugasan lang ito ng mabuti. Hiwain ang prutas at iparehas ito sa isang maliit na serving ng cottage cheese na walang asin, o kainin kasama ng isang nilagang itlog bilang bahagi ng magaan na almusal. Maaari mo ring i-freeze ang mga hiwa ng kiwi para sa isang nakakapreskong merienda sa hapon. Sa kabila ng maliit na sukat nito, nag-aalok ang kiwi ng malaking lakas. Madali itong tunawin, madaling ihanda, at mabait sa iyong blood sugar. Pinapatunayan nito na kung minsan, ang pinakamaliliit na prutas ang naghahatid ng pinakamalaking epekto. Dalawa, mansanas, ang tahimik na tagapagtanggol ng kalusugan mula sa isang tropikal na hiyas, lumipat tayo sa isang pamilyar na kaganapan. Maaaring simple lang itong tingnan, ngunit ang kapangyarihan nito ay hindi matatawaran. Pag-usapan natin ang mga mansanas. Ang mga mansanas ay hindi sinusubukang magpasikat. Hindi sila kapansin-pansin o kakaiba.
Ngunit pagdating sa pamamahala ng blood sugar at sa magandang pagtanda, ang abang prutas na ito ay maaaring isa sa mga pinakamakapangyarihang kaalyado na iyong hindi napapansin. Ang nagpapabukod tangi sa mansanas ay ang mataas na nilalaman nitong soluble fiber, lalo na ang pectin. Ang pectin ay bumubuo ng isang parang gel na substance sa bituka na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal sa iyong daluyan ng dugo. Nangangahulugan iyan na ang pagkain ng mansanas ay hindi nagpapataas ng husto sa iyong glucose. Sa halip, naghahatid ito ng matatag na enerhiya, isang bagay na kailangan ng mga nakatatanda upang mapanatili ang lakas at maiwasan ang mga biglaang pagbagsak ng enerhiya sa gitna ng araw. Isang pagsusuri noong dalawang libo at dalawampu sa journal na Nutrients ang kumumpirma na ang soluble fiber mula sa mga prutas tulad ng mansanas ay maaaring makabuluhang bawasan ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain at mapabuti ang pangmatagalang kontrol sa glucose. Ngunit hindi lang sa blood sugar nakakatulong ang mansanas. Sinusuportahan din nito ang malusog na panunaw na karaniwang bumabagal sa pagtanda. Ang natural na fiber sa mansanas ay nagsisilbing banayad na walis na pinapanatiling maayos ang daloy ng hindi nagdudulot ng pulikat o discomfort. Ito ay lalong nakakatulong kung nakakaranas ka ng constipation o irregular na panunaw, mga karaniwang issue pagkatapos ng edad animnapu. Bukod pa rito, napatunayan na sinusuportahan ng mansanas ang kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagtulong na mapababa ang antas ng gili o bad cholesterol. At nariyan din ang emosyonal na benepisyo. Ang pagkagat sa isang malutong na mansanas ay nagdudulot ng isang uri ng kasiyahan, simple, nakakakalma, pamilyar. Pinapaalala nito sa iyo na ang malusog na pagkain ay hindi kailangang maging boring o walang lasa. Maaari itong maging masarap sa panlasa, maganda sa pakiramdam, at mabuti sa katawan, lahat ng sabay-sabay. Parang isang yakap mula sa nakaraan. Kung pinamamahalaan mo ang iyong blood sugar, narito kung paano gamitin ang mansanas para sa iyo. Iwasan ang juice at apple sauce na nag-aalis ng fiber at mabilis na nagpapataas ng blood sugar. Sa halip, kainin ang buong mansanas, mas mabuti kung kasama ang balat kung saan naroroon ang karamihan sa mga sustansya. Ang pagpapares ng mga hiwa ng mansanas sa isang kutsara ng peanut butter o isang maliit na piraso ng keso ay ginagawa itong mas blood sugar friendly na merienda na nakakabusog din, kaya sa susunod na dumaan ka sa lalagyan ng prutas, huwag maliitin ang tahimik na mansanas na iyon. Maaaring hindi ito sumisigaw para sa atensyon, ngunit laging nariyan ito sa tuwing kailangan mo ng suporta, mula sa iyong puso hanggang sa iyong blood sugar, sa iyong panunaw, at sa iyong kapayapaan ng isip. Tatlo, strawberry, ang matamis na sorpresa. Mula sa pamilyar, lumipat tayo sa isang prutas na madalas na mukhang masyadong matamis para maging ligtas. Ang mga perlas na pula at makatas na nagdadala ng pangako ng tag-araw.
Pag-usapan natin ang mga strawberry. Ang mga strawberry ay madalas na mukhang masyadong matamis para maging ligtas, lalo na para sa mga namamahala ng diabetes. Ngunit ang maliit na pulang prutas na ito ay isa sa mga pinakamatalinong pagpili na maaari mong gawin. Hindi lang ito masarap, puno ito ng mga compound na sumusuporta sa pagkontrol ng blood sugar sa mga nakatatanda. Ang sikreto ay nasa anthocyanins, ang mga antioxidant na nagbibigay sa mga strawberry ng kanilang matingkad na pulang kulay. Ang mga compound na ito ay napatunayang nagpapabagal sa panunaw ng glucose at nagpapabuti ng insulin sensitivity na tumutulong sa iyong katawan na pamahalaan ang asukal ng mas mahusay. Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Nutritional Biochemistry ang kumumpirma na ang regular na pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa anthocyanin, tulad ng mga strawberry, ay maaaring makabuluhang bawasan ang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Malaking bagay iyan pagkatapos ng edad anim na po kung kailan natural na nagiging mas insulin resistant ang katawan. Ngunit higit pa riyan ang nagagawa ng mga strawberry. Naglalaman sila ng mga anti-inflammatory antioxidant na tumutulong bawasan ang paninigas ng kasukasuan, pamamaga, at ang chronic inflammation na nag-aambag sa pagkapagod at paghina ng memorya. Ang isang tasa ng strawberry ay nag-aalok din ng banayad na dosis ng fiber, sapat upang suportahan ang panunaw ng hindi nagdudulot ng problema sa mga sensitibong tiyan. Para makuha ang pinakamalaking benepisyo, mahalaga ang tamang oras at pagpapares. Huwag kumain ng strawberry ng mag-isa sa walang laman na tiyan. Sa halip, iparehas ito sa isang dakot ng almendras o isang kutsara ng purong Greek yogurt. Pinababagal nito ang pagsipsip ng asukal, binabalanse ang mga antas ng enerhiya, at nag-iwan sa iyong pakiramdam na busog, hindi matamlay. Maraming nakatatanda ang nakatuklas na ang pagsasama ng mga strawberry ilang beses sa isang linggo, lalo na sa hapon, ay tumutulong sa kanila na maging masigla at hindi gaanong umaasa sa mga naprosesong merienda. Kaya, matamis ang mga strawberry. Ngunit kapag kinain ng matalino, hindi sila kumikilos laban sa iyo. Kumikilos sila kasama mo. Nagdadala sila ng lasa, ginhawa, at makapangyarihang sustansya sa iyong plato. Ito ang matamis na sorpresang hinahanap mo. Apat, peras, ang elegante at mabait na kaibigan. Kung naghahanap ka naman ng banayad na tamis na may eleganteng dating, isang prutas na malambot, makatas, at madalas na hindi napapansin, ang susunod na prutas ay para sa iyo. Tignan natin ng mas malapitan ang mga peras. Ang mga peras ay nag-aalok ng higit pa sa isang masarap na kagat. Para sa mga senior na namamahala ng kanilang blood sugar, ang prutas na ito ay isa sa mga pinakatagong lihim ng kalikasan, lalo na dahil nagdadala ito ng tamis ng walang matinding kahihinatnan. Ang mga peras ay natural na mayaman sa soluble fiber, kung saan ang isang katamtamang laking peras ay nag-aalok ng halos anim gramo. Karamihan nito ay nasa balat.
Pinabagal ng fiber na ito ang panunaw na tumutulong sa glucose na unti-unting pumasok sa daluyan ng dugo. Isang pag-aaral noong dalawang libo at labinlima na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition ang natuklasan na ang regular na pagkonsumo ng peras ay naugnay sa mas mababang panganib ng type two diabetes. Salamat sa kakayahan nitong mapabuti ang insulin sensitivity at suportahan ang matatag na metabolismo ng glucose. Ang dahilan kung bakit partikular na nakakatulong ang peras para sa mga nakatatanda ay ang pagiging magiliw nito sa panunaw. Ang malambot na texture at mataas na nilalaman ng tubig ay ginagawa itong madaling nguyain at nakakakalma sa tiyan. Malaking tulong iyan kung nakakaranas ka ng mas mabagal na panunaw o pagiging sensitibo sa asido. Ang fiber ay nagsisilbi ring natural na regulator na pumipigil sa parehong constipation at pagtaas ng blood sugar sa isang banayad at tuloy-tuloy na paraan. Ngunit hindi lang bituka ang tinutulungan ng peras. Naglalaman din sila ng mga flavonoid, isang grupo ng mga antioxidant na naugnay sa pagbawas ng pamamaga at mas mabuting kalusugan ng puso, dalawang pangunahing alalahanin habang tayo ay tumatanda. Ang mga compound na ito ay tahimik na gumagana sa likod, sumusuporta sa iyong puso, kasukasuan, at maging sa iyong utak. Ngayon, para makuha ang pinakamaraming benepisyo mula sa peras, mahalaga ang tamang oras at paghahanda. Pumili ng mga peras na matigas ngunit hinog, ang Bartlett at Boss ay parehong mahusay. Kainin ito kasama ang balat upang mapanatili ang fiber. Kung kakain ka nito bilang merienda, iparehas ito sa ilang hilaw na walnut o isang hiwa ng pabo. Ang kombinasyong ito ay nagdaragdag ng protina at malusog na taba na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal at nagpapanatili ng iyong enerhiya na matatag. Maaari mo ring bahagyang pakuluan ang mga peras na may kanela at kaunting tubig para sa isang mainit at blood sugar-friendly na panghimagas. Ito ay isang mahusay na paraan upang pawiin ang mga cravings nang hindi bumabaling sa mga naprosesong matamis. Kaya habang ang mga peras ay maaaring mukhang simple, naghahatid sila ng matatag na nutrisyon at banayad na lakas, perpekto para sa mga nais makaramdam ng kontrol sa kanilang kalusugan nang hindi isinusuko ang maliliit na kasiyahan sa buhay. Lima. Dalandan, ang pinagkakatiwalaang klasiko na muling binibigyan ng pag-asa. At para sa huling hiyas sa ating listahan, balikan natin ang isang prutas na madalas na biktima ng maling paghusga. Ito ay kasama mo na sa buong buhay mo, ngunit marami pa ring tao ang hindi nakakaalam kung gaano ito ka-blood sugar friendly, lalo na kapag kinain ng buo, hindi ginawang juice. Balikan natin ang pinagkakatiwalaang dalandan. Ang mga dalandan ay madalas na hindi nauunawaan.
Sa loob ng maraming taon, sinabihan ang mga taong may diabetes na iwasan ang mga ito, masyadong matamis, masyadong mapanganib, masyadong maraming asukal. Ngunit ang katotohanan ay kapag kinain mo ang buong prutas, hindi ang juice, ang mga dalandan ay maaaring aktwal na makatulong na suportahan ang matatag na blood sugar at pangkalahatang kalusugan sa mga nakatatanda. Ang susi ay nasa fiber, lalo na sa manipis na puting lamad, ang sipif sa pagitan ng bawat bahagi. Naglalaman ito ng soluble fiber na nagpapabagal sa paglabas ng asukal sa daluyan ng dugo. Nangangahulugan ito na ang natural na asukal sa isang dalandan ay unti-unting nasisipsip, na iniiwasan ang matatalas na pagtaas na maaaring idulot ng mga juice o mga pinrosesong matamis. Isang malaking bahagi ng buhay pagkatapos ng edad animnapu ay tungkol sa pag-alis ng takot, lalo na ang takot sa pagkain. Sa loob ng maraming taon, sinabihan kayo na magbawas, sumuko, at lumayo sa anumang nagdudulot ng labis na tamis o ginhawa. Ngunit paano kung ang katotohanan ay mas banayad kaysa doon? Paano kung ang susi sa pakiramdam na mas malakas, mas magaan, at mas may kontrol ay hindi sa pag-iwas sa lahat ng bagay, kundi sa matalinong pagpili? Ang mga prutas na pinag-usapan natin ngayon ay hindi lamang mga merienda. Sila ay mga senyales, mga maliliit na pang-araw-araw na paraan ng pagsasabi sa iyong katawan, inaalagaan kita. Nagdadala sila ng kulay sa iyong mga pagkain, suporta sa iyong kalusugan, at kagalakan sa iyong rutina. At hindi mo kailangang gumawa ng mga dramatikong pagbabago. Kailangan mo lang magsimula, isang mangkok, isang hiwa, isang mas mahusay na pagpili sa bawat pagkakataon. Dahil ang iyong katawan ay nakikinig pa rin. Ang iyong enerhiya ay naghihintay pa rin. At ang iyong kwento, kahit ngayon ay isinusulat pa rin. Isang mahalagang aral na nais kong iwan sa inyo, ang kalusugan ay hindi tungkol sa pagbabawal, kundi sa pag-unawa at pagtanggap. Ang pag-unawa kung ano ang gumagana para sa iyong katawan ay nagbibigay daan sa iyong ibalik ang tamis sa iyong buhay, sa iyong sariling mga termino. Kung mayroong isang bagay sa video na ito na tumatak sa iyo, gusto kong marinig ito. Anong prutas ang muli mong ibabalik sa iyong buhay ngayong linggo? Mangyaring iwanan ang iyong sagot sa mga komento sa ibaba. Binabasa ko ang bawat isa. At kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo na maging mas kumpiyansa, mas may pag-asa, o mas hindi tatakot sa kung ano ang nasa iyong plato, mangyaring bigyan ng like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong mahalaga sa iyo. Huwag kalimutang mag-subscribe. Marami pa tayong pag-uusapan, at karapat-dapat kang harapin ang kinabukasan na may pakiramdam na suportado, may kapangyarihan, at malusog.